Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano unawain ang kwento at impormasyon. Pag-usapan natin ang mabisang pagsagot ng mga tanong mula sa iba't ibang uri ng babasahin at kwento. Una, ang binasang kwento. Ito ang mga tekstong nababasa natin tulad ng pabula, maikling kwento, o alamat. Tips sa pagsagot ng tanong mula sa binasang kwento. Unang tip. Basahin ng buo at maayos ang kwento. Ikalawa, alamin ang mga tauhan, tagpuan at suliranin. Ikatlo, hanapin ang tiyak na sagot sa kwento. Halimbawa, bakit umalis si Elsa sa bayan? Umalis siya upang hanapin ang kanyang nawawalang kapatid. Gamitin mismo ang detalye sa kwento at huwag hulaan. Ngayon naman, napakinggang kwento. Pwedeng ito ay audio o video clip gaya ng podcast o storytelling ng guro. Tips sa pakikinig. Maging aktibong tagapakinig. Itigil ang ibang ginagawa. Isulat ang mahahalagang impormasyon habang nakikinig. Pag may tanong, isipin kung kailan ito nabanggit sa kwento. Halimbawa, sino ang tumulong sa matandang babae? Ang batang si Leo ang tumulong sa kanya. Kung may hindi naintindihan, pakinggang muli kung maaari. Tekstong pang-impormasyon. Ito ay di-kathang teksto na layuning magturo o magpabatid tulad ng artikulo, ulat o babasahin sa agham. Tips sa pagsagot mula sa ganitong teksto. Unawain ang layunin ng teksto. Nagpapaliwanag ba? Naglalarawan? Gamitin ang keyword sa tanong upang hanapin ang sagot. Gamitin ang headings at bullet points kung meron. Halimbawa, ano ang pangunahing sanhi ng pagbaha ayon sa teksto? Ayon sa teksto, ang pangunahing sanhi ay ang kakulangan ng tamang basurahan.
Quick recap tayo. Binasang kwento. Basahin ang buo, unawain ang kwento. Napakinggang kwento. Makinig ng mabuti, tandaan ang detalye. Tekstong impormasyon. Hanapin ang sagot gamit ang mga keyword. Sa pag-unawa ng kwento o impormasyon, natututo tayong makinig, magbasa, at mag-isip ng malalim. Sa buhay, hindi lang tayo basta sumasagot. Tinutukoy natin ang totoo at makabuluhan. At diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa kung paano unawain ang kwento at impormasyon. Paalam!